Kumusta mga katumo? Welcome na naman po sa ating panibagong vlog. Mga katumo, mainit-init pa kakapasok lang na balita. Muli na naman po naglabas ang Yamaha ng panibagong bersyon ng N MAX one fifty-five at sa bansang Indonesia na naman. And uh, to be specific mga katumo, no, N MAX Turbo na ang bago nitong pangalan. Anyway, later on malalaman natin kung bakit. Kaya naman sa video na ito, samahan niyo akong kilalanin ang motor na ito. Isa-isahin natin ang mga binago at idinagdag na features. Alamin na din natin kung magkano naman kaya ang posible nitong maging presyo. Kaya naman wala nang paligoy-ligoy pa. Mga katumo, simulan na natin! Mga katumo, ito na ang itsura ng bagong Yamaha N MAX one fifty-five. Andoon pa rin naman ang signature ng kanyang pagiging maxi scooter. Pero this time, kung ating papansining mabuti, ano, mas lalo itong pinaangas at machong-macho ang dating. Partikular sa disenyo ng kanyang headlight, kung saan tila animoy pinagsamang mata ng galit na agila at pitbull na nireregla. Ganon din mga katumo, mas tumaas na rin ng bahagya ang kanyang windshield. Kaya naman mas komportableng patakbuhin kahit sa mabilisan dahil iwas tama ito sa lakas ng hangin. Mga katumo, ilan din sa aking napansin ano, ay ang kanyang headlight at signal light kung saan magkasama na kumpara sa naunang bersyon na magkahiwalay. Mga katumo, sa may bandang likuran, nagkaroon din ng ilang pagbabago, ano, ika nga vice versa dahil ang dating magkasamang taillight at signal light ay uh, magkahiwalay na. Mga katumo, nag-improve na rin ang makina ng bagong Yamaha N MAX. Katunayan, ang one fifty-five c c Blue Core nitong engine ay sinamahan na rin ng tinatawag nilang Y E C V T or what they called Yamaha Electric C V T. Kaya naman feeling mo ay para kang nakaturbo. Ganon din, nakasingle overhead cam pa rin naman ang kanyang makina with variable valve actuation. Naka four valve at single cylinder with eleven point six is to one compression ratio. At pagdating naman sa dimension ng motor na ito, mga katumo, ito ay may haba na one thousand nine hundred thirty-five millimeter, seven hundred forty millimeter naman ang lapad at may taas na one thousand two hundred millimeter. one hundred thirty-five millimeter ang kanyang ground clearance, may timbang na one hundred thirty-five kilograms at may seat height naman na seven hundred seventy millimeter. twenty-five liters naman ang sukat ng kanyang underseat compartment at kasyang-kasya ang isang full-face helmet. Ang fuel tank size ng bagong Yamaha N MAX katulad ng dati ay seven point one liters. Well, not bad mga katumo, no? Pero sana dinagdagan man lang para mas mahaba-haba ang kaligayahan. Mga katumo, walang nagbago sa sukat ng kanyang gulong. Gaya ng dati, one ten seventy pa rin sa harapan at one thirty seventy naman sa likuran. Parehong naka trese ang sukat ng mags at parehong nakatubeless na rin. Ang kanyang suspension sa harap ay telescopic at nakasubtank sa likuran.
Pagdating naman sa preno ng motor na ito, mga katumo, parehong naka-hydraulic single disc brake harap at likod with anti-lock braking system at traction control. Kaya naman malakas ang stopping power nito at safe na safe kahit sa mga biglaang preno. Mga katumo, dako naman tayo sa features ng motor na ito. Well, a good news dahil ang kanyang buong ilawan ay naka-L E D na. Headlight, taillight, maging ang kanyang signal light. Kaya naman mala premium ang dating at ang sarap ipagmayabang sa ex mong salawahan. At heto pa, mga katumo, naka-dual L E D projector na rin ang headlight ng bagong N MAX. Kaya naman tiyak maliwanag na maliwanag ito sa gabi at kitang-kita mo ang lahat ng uri ng lubak. Ang kanyang instrument panel ay naka-full L C D na with blue backlighting at naka-T F T navigation display naman ang top of the line nito. And speaking of top of the line ng bagong N MAX one fifty-five, mga katumo, ang top variant nito ay may features na tinatawag nilang turbo riding mode. Basically, broccoli tutuli. Ganito yan mga katumo. Kung ang trip mo ay city ride lang naman, pwede mong iselect ang T-mode o town commuting na tinatawag at S-mode o sport touring naman kung out of town. O di ba, hanep? Parang sasakyan lang ang peg, katulad ng Toyota Innova na merong eco mode at power mode.
Puta, edi wow!
But wait, there's more! Another thing mga katumo na meron sa top variant ng bagong N MAX ay ang Turbo Y-Shift features na tinatawag na may tatlong acceleration level. Andyan ang low, medium at high. Kaya naman kung nagmamadali ka at gusto mo ng extra power o di naman kaya gusto mo ng engine brake dahil matraffic pababa ng Baguio, well mga katumo, posible yan gamit itong shift button na matatagpuan sa bandang kaliwa ng kanyang handlebar. Ang bagong N MAX Turbo ay may performance damper na rin, kaya naman mas stable manakbo, lalong-lalo na sa cornering, kaya naman mag-e-enjoy at mag-e-enjoy ka dito. Mga katumo, happy to say dahil andun pa rin naman ang mga features nitong nauna katulad ng electric power outlet, hazard lamp, at stop and start system, kaya naman pwedeng pwede kahit sa matraffic na lugar. Ang bagong N MAX ay napaka-convenient dahil gaya ng dati, ito ay naka-smart key system pa rin. And last but not the least, meron din itong Yamaha Motorcycle Connect na tinatawag na isa sa talaga namang ipinagmamalaki ng Yamaha hanggang ngayon. Well, mga katumo, sa pamamagitan lang naman ito, no, ay maaari mo nang malaman ang ilang detalye at impormasyon patungkol sa iyong motor gamit ang isang smartphone katulad ng iyong riding history, location ng iyong motor at parking history.
And uh, to make the long story short mga katomo, no, ang presyo ng motor na ito, partikular ang kanyang top variant, ay nagkakahalaga ng forty-five million and two hundred fifty thousand Indonesian rupiah. At kung direkta natin itong i-convert into Philippine peso, ito ay aabot lang naman ng humigit kumulang one hundred sixty-two thousand eight hundred ninety-nine pesos to be exact. At malamang tataas pa ang presyo nito kung magkataon. At ang isa pang masaklap na katotohanan, panigurado, hindi ito ang variant na ilalabas dito sa Pilipinas, kundi yung variant na tiyak pasok at swak sa bulsa ng taong bayan. Mga katumo, ikaw, ano ang masasabi mo sa motor na ito? Please comment down below. And that's it. Mga katumo, siguro dito na matatapos ang video na ito. Muli, maraming maraming salamat sa walang sawang suporta. And as always, thank you so much for watching. Goodbye.